Nagpabilin o wala milihok ang presyo sa asin sa merkado, loyosa na sanati ang panahon sa tag-ulan. Kini ang gibutsyag sa pipilaka negosyante. Ang asina ni Lito Hungko sa Barangay Baluan Jansan na sinatian na usab ang kahuyang sa ilang operasyon mahitungod sa sunod-sunod nga pag-ulan sukad pa kani adtong mga nakalabay nga adlaw apan sumala pa niini nga loyo sa mga sitwasyon dili pa sila tantong apektado sa mga kalamidad tungod sa mga pondo sa asin nga ilang nalikom gikan sa normal season. Ang panahon sa tag-ulan lisod Aw uh, na wala kay produkto. Tapos dagag trabaho. Dagag mm -hmm. trabaho. Mm -hmm. Kaysa kanang taginit. sane eh. prepare, limpyo, mm -hmm. drain. Mao na, mao na among preparasyon. Mm -hmm. Sa uman siguro pero sa mo steady. steady. Wala mega ano kay mao na may naandan sa among mga suki. Mga tagpila pud per sako inyo sir. Kana o, kana, 450. Yo, kung umuhang yung, pa na. Dugang panihong ko, nga kung magpadayon sa dugay nga panahon ang laninya, posibleng mahut na sila o supply sa asin. Pare eh, kung magdugay ni ang ulan, pag mahurot na, sige naman siya bawas, wala may may pasulod. Oo. Mahurot nga Malugi mo na. Di may malugi, kanang mura mapigado, wala na may, wala may produkto pipila sa mga negosyante sa merkado publiko ang nagkanayong sa kasamtangan. Ubay-ubay pa ang ilang makuhaan ng supply sa asin rason nga wala nila lagi pasaka ang presyo niini. ini. Maura man ng sako sa asin 2.5 ang sako niya iritela mo tag 10 ang kilo maura, nalami may gamay okay man ganyan siyang gamay pero ingon nga nagnihit ang asin wala man Kargado asin gabon din Sa karon, nagpabilin sa 10 pesos ang kada kilo sa retail price o 25 pesos sa sab kada kilo ang sako sa asin sa merkado publiko. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.